Sa ilang pagkakataon, nakuna ng video ang iba't ibang kasong kinasangkutan ng mga pulis. Pulis na nanuntok ng tao sa isang outpost sa Makati. Pulis na nambugbog ng motorista sa loob mismo ng presinto. Nakunan din ng video ang aktwal na pagdukot ng mga pulis sa Korean businessman na si Ji Ik-ju. Sa CCTV footage na ito na nakunan mula sa lobby ng Police Community Precinct 5 sa Fairview, Quezon City nitong March 17, 2017. Makikita ang isang lalaking nakaputing t-shirt habang tumatakbo papalapit sa mga nakatayong pulis. Maya-maya pa, isang lalaking nakastripe na t-shirt ang sumugod sa lalaki. Ibinalibag ang lalaking nakaputing t-shirt at sinimulang pagsusuntukin. Nakitang tila lupaypay na ang binugbog na lalaki. Sa isa pang kuha ng CCTV, makikitang pinasok ang lalaki sa may gilid ng selda. Dito, sinubukan pa siyang muling saktan ng lalaking nakastripe na t-shirt. Nagsimula raw ang alitan ng dalawang lalaki ng magkagitgitan sa kalsada. Kinulong ang lalaking nakaputi pero pinakawalan rin matapos makipag-areglo sa nambugbog. Kinilala ang lalaki na nakita sa CCTV na nanakit ng isang motorista bilang si Chief Inspector Melvin Madrona, isang pulis na naka-assign mismo sa istasyon kung saan nakunan ang footage.
As you can see, isang complainant, isang civilian, isang ordinaryong tao, pupunta ng stasyon, police station, para humingi ng tulong. Ang tingin niya dito is sanctuary, parang refuge niya. And yet, nakita natin na hindi yung pagiging sagrado, sanctity ng police station eh, hindi nirespeto.
Nagsampa ang biktima ng mga sumusunod na kasong kriminal: physical injury, arbitrary detention, grave coercion at grave threat. Sinampahan din si Medrano ng kasong administratibo na grave misconduct. Matapos ang mahigit isang linggo, kusa nang sumuko si Madrona sa Camp Karingal. Nirelieve siya sa kanyang pwesto sa Station 5 at kasalukuyang naka-restrictive custody sa Camp Crame.
Yung kasing criminal case, ito nga yung pag napatunayan to, pwede siya makulong. Ito namang administrative case, kapag napatunayan may kasalanan siya, bibigyan siya ng mga sanction dito sa PNP. Like for example, ang pinakamatindi doon, eh, dismissal from the service.
Handa raw harapin ni Medrano ang mga asunto laban sa kanya. Nagsampa rin siya ng kasong direct assault laban sa nakaalitang motorista.
As a PNP leaders, sumunod po sa pulisiya na inuutos ng higher headquarters po. Haharapin na lang po namin yung order ng Higher headquarters po, ma'am.
Sa cellphone video namang ito na nakuna nitong April 2, 2017, kitang-kita ang pagsuntok ng isang unipormadong pulis sa isang tao na nakaupo sa loob ng isang outpost. Ayon sa kumuha ng video, nangyari ang insidente sa may bahagi ng Burgos Street, Makati City.
Pagdaan ko, so hinampas siya ng parang, I think parang plastic na chair or bakal na chair. Hindi ko masyado naaninagan eh.
Ayon kay Ivan, nakita pa niya ng tinutukan ng baril ang biktima.
Nung nakita ko na nga na naglabas ng baril, so medyo nag-safe distance ako kasi baka magkaputukan. Ang naaalala ko lang though is naglabas ng baril yung police and then tinutukan siya habang nakahiga siya.
Natunton ng Reporter's Notebook ang outpost kung saan sinasabing nakuna ng insidente ng panununtok ng pulis.
Meron pong sinuntok yung isang pulis po. Sino po kaya to, sir?
Tanong niyo lang po, ma'am, sa presinto na lang, ma'am.
Sa tulong ni Ivan, nakilala namin ang taong sinuntok sa video. Para sa kanyang kaligtasan, itatago namin siya sa pangalang Sam, 18 taong gulang.
Ano nangyari sa'yo?
Yung kaibigan ko sumigaw na curfew, kaya tumakbo po ako. So yung pagkatakbo ko po, yung pagkatakbo ko po sa outpost po ako napatakbo. So, hindi na po yung barangay humahabol sa'kin kung hindi pulis. Yung pagkahinto ko po naisip-isip ko na pulis po yung naghahabol sa'kin saka tumigil din po kasi yung suot ko po heels kaya tumigil din po ako. Yung pagkatigil ko bigla po ako sinapa. Tas ano po, inakbayan po ako pinagsusuntok-suntok sa tagiliran tas hanggang sa outpost, tinulak nila ako at sinipa paloob.
So, ibig mo sabihin, nung inabutan ka sa kalsada, sinimulan ka ng sapakin sa mukha.
Opo, hanggang po sipa-sipa.
Habang sinasapak ka sa mukha, sinisipa ka. Saang bahagi ng katawan ka sinipa?
Dito po sa hita.
Ilang pulis yon?
Tatlo po.
Naiisip mo pa ba yung nangyari sa'yo?
Yung iniisip ko po yung mukha niya 'pag ano, 'pag may nakita ko iniisip ko po yung mukha niya talaga. Kasi kita-kita ko talaga yung mukha niya, yung tinutukan niya ako ng baril kasi lumuhod po ako sa kanya. Tinutukan niya ako ng baril sabi ko, "Wag po."
Tinutukan ka ng baril.
Opo, tas kinasahan po ako.
Ganito kalapit?
Opo, ano, gano'n po, oh, tas ginanon niya po ako. Sabi ko nagmakaawa, sabi ko, "Wag po, wag po."
Sigurado raw siya na mga pulis sa Makati ang nanakit sa kanya.
Sigurado ba kayong pulis ng Makati yun?
Yung kasi po yung bago ako nahuli, may dalawang bakla na pong nahuli. So, sila din po yung nakita na tinuhuran ako. So, kilalang-kilala din po nila yung pulis na yun. So, alam na alam ko pulis Makati po.
Nandito tayo sa Commission on Human Rights. Sasamahan natin si Sam para maghain ng reklamo dito sa CHR tungkol dun sa naganap na pambubugbog sa kanya na nakuna ng video at na-post sa social media.
Ano po ang pwedeng gawin ng CHR dun sa mga pulis na nanakit?
Hindi pa naman tayo sigurado kung ano rin ang rason nila at bibigyan din sila ng pagkakataon. Siguro yung titingnan ng Commission on Human Rights is either yung maging sensitive sila sa ganitong mga usapin.
Pero bugbog to, sir. This is abuse of power.
O, yun na nga, kaya nga titingnan natin. Oh. Kaya nga, may abuse of power, may grave abuse of authority na tinitingnan natin.
Kahit na may nararamdamang takot at kaba, nagbigay si Sam ng kanyang salaysay.
Hindi ka nagpunta dun sa pulis.
Hindi.
Bakit hindi?
Ayoko po, eh, baka po ano, mas malala daw po kasi.
May nagbanta ba sa'yo?
Wala naman.
Natatakot ka lang na balikan ka. Anong inaasahan mo dito sa paglapit mo sa Commission on Human Rights?
Na ano po sana mapatalsik sila sa trabaho nila na wala po silang karapatang manakit kasi naka-uniform naman po din sila, eh, ta's karapatan nilang magtimpi.
Don't be afraid. Be participant. If you feel that the wrongdoing was done by our members, file a case. Let us know about it. Kasi hindi tinotolerate ni Chief PNP Police Director General Ronald De La Rosa.
Sinubukan naming kunan ng pahayag ang Makati Central Police Headquarters. Pakay sana naming malaman kung nai-report sa kanilang insidente at kung sino ang mga sangkot dito. Pero hindi sila nagpaunlak. Sa isang text message na ipinadala sa Reporter's Notebook ng Chief of Police ng Makati na si Superintendent Dionisio Bartolome Jr., iginiit niyang nagsasagawa na sila ng malalim na investigasyon tungkol sa insidente. Hiniling rin nila sa biktima at sa kumuha ng video na magbigay ng kanilang pahayag sa Makati Police. Bukod sa ilang kaso ng pananakit, may ilang pulis na nasangkot naman sa paggamit ng droga. Itong March 30 sa Barangay Talon 4 sa Las Piñas City, arestado si Superintendent Lito Cabamongan nang maaktuhan daw siyang bumabatak ng shabu sa isang barong-barong. Kasama niya ang isang babae na kinilalang si Medi Sabdao. Nagpositibo si Superintendent Cabamongan at Sabdao sa isinagawang drug test, pero itinanggi pa rin ng pulis na gumagamit siya ng iligal na droga.
Ano kaso mo ikaw? Ano kaso mo? Check lang pala eh. Ikaw! Ano kaso mo? Homicide. Homicide ka lang pala. Ilan ang pinatay mo?
Personal ding pinuntahan ni PNP Chief Ronald Bato de la Rosa ang selda kung saan nakakulong si Cabamongan.
High ka pa! Hindi po ako high. Sabog ka! Hindi po ako sabog.
Giit ni Cabamongan, nasa gitna siya ng police operation sa isang kapwa pulis nang maganap ang pag-aresto. Ngunit pinabulaanan ito ng hepe ng Las Piñas Police.
What police operation Superintendent Cabamongan is talking about. While in fact, he is assigned at the General Services section of the National Headquarters Crime Laboratory.
Paano masabi ng pulis na kayo ang gumagamit ito, kayo hindi gumagamit ito, na doon man ako, nandoon kayo?
Ang stand ng client ko is that si Nelly is a part of the Huli-Cop scheme.
Doon ang gagaling sa...
That's my theory. At naniniwala ko, I inclined to believe that.
Base naman sa complete psychiatric assessment kay Cabamongan, meron itong psychosis secondary to substance abuse. Ayon kay Chief Superintendent Aurelio Trumpe Jr. ng PNP Crime Lab, hindi pwedeng manatili sa serbisyo ang isang pulis na may problema sa pag-iisip. Kaya hindi raw niya ito maaaring gamiting depensa sa kasong administratibong isasampa laban kay Cabamongan. Ngunit maaari raw itong maging depensa sa kinakaharap niyang reklamong kriminal na paglabag sa Dangerous Drugs Act.
Tuloy-tuloy ho yung kanyang administrative case at haharap siya sa criminal case.
Ayon sa datos ng Philippine National Police, sa mahigit 160,000 pulis na sumailalim sa drug test mula January 2016 hanggang March 2017, 215 ang nagpositibo sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot.
Sinasalamin nito kung paano merong mga hindi karapat-dapat na maging pulis among their ranks, mga sinasabing scalawags. Hindi totoo yung sinasabi nila isolated cases. Sa tingin ko, marami pang kagaya niya within the police ranks. At nakakalungkot ito, lalo na't isang koronel ito, isang superintendent, at ganito yung kanyang ginagawa.
So, ibig sabihin, pumarada dito, pagkatapos pinatay sa loob ng sasakyan.
Yes. Hindi po pinatay sa loob ng AIDG. Dito sa sasakyan.
Dito sa sasakyan.
Oo.
Ang isa sa pinakakontrobersyal na kaso ay ang pagkakasangkot ng mga pulis sa pagdukot at pagpatay sa Korean businessman na si Ji Ik-ju noong October 18, 2016. Ang nakababahala, pinatay si Ji Ik-ju sa loob mismo ng Camp Crame.
So, ibig sabihin, pumarada dito, pagkatapos pinatay sa loob ng sasakyan.
Yes. Hindi po pinatay sa loob ng AIDG. Dito sa sasakyan.
Dito sa sasakyan.
Oo.
19 ang kinasuhan ng kidnap for ransom, serious illegal detention with homicide, robbery, falsification of public documents at obstruction of justice, kaugnay ng pagpatay kay Ji Ik-ju.
Kabilang sa mga suspects sina SPO3 Ricky Santa Isabel at Superintendent Rafael Dumlao ng PNP Anti-Illegal Drugs Group o AIDG.
Meron po kaming protocol. Hindi po ako pwedeng kumuha po ng isang tao doon po sa isang unit nang wala pong proper documentation at saka hindi po alam sa taas. Ngayon po, yun po sinasabi nila na pinapakitahan po sila ng warrant. Hindi ko po alam yun eh.
Meron po kasing pre-ops po yan, kaya po lalabas po na legitimate operation po talaga yung lakad po dahil naka-coordinated po sa PDEA po.
Yung kanilang detention was transferred already to the NBI. Kasi para nga mawala yung agam-agam na ito, kami ay hindi namin gagawin yung part. We would really want the third party handling it. So, what the AKG has on them, ito pinapalakas yung kaso para managot yung dapat managot.
Naging kontrobersyal rin ang paghain ng search warrant ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Region 8 kay dating Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa. Napatay si Espinosa sa loob mismo ng kanyang selda sa Baybay City Sub-Provincial Jail matapos umanong manlaban. Sa video na ito, makikita ang wala ng buhay at duguang katawan ng dating alkalde. Sa isang selda, napatay rin ang isa pang drug suspect na si Raul Yap.
We are dealing with criminals.
Humarap pa sa pagdinig sa Senado ang mga pulis na sangkot sa pagpatay. Nitong March 19, 2017, naglabas na ng arrest warrant ang Korte ng Baybay Leyte para sa kasong murder laban sa 19 na pulis, kabilang na sina dating CIDG Region 8 Chief, Superintendent Marvin Marcos, na siyang nanguna sa operasyon. Chief Inspector Leo Laraga, na siyang nakabaril kay Espinosa, Superintendent Santi Noel Matira at iba nilang kasamahan. Kasalukuyan silang nasa kustodiya ng CIDG Region 8.
Gumugulong yung hustisya, nagsasampa ng depensa at they want to do the, I think the group of Marcos wants a reinvestigation. Tactic, style yan.
Matapos naman ang investigasyon ng Internal Affairs Service ng PNP, inirekomenda nilang makasuhan ng kasong administratibo ang mga pulis na nasangkot sa pagpatay kay Espinosa. Bukod pa ito sa kasong murder na isinampa laban sa kanila. Pero sa isang talumpati ni Pangulong Rodrigo Duterte nito lamang March 29, 2017, nagpahayag ang Pangulo na posible niyang bigyan ng pardon ang mga pulis sakaling mahatulan silang guilty.
Pero itong pulis ngayon na sabit, hindi ko rin pwedeng iwanan. Hindi ko talaga pwedeng iwanan. Kasi baka nga talaga sinunod yung utos ko to. Ati. Makonvict, are, walang problema. Pagbasa ng you are hereby sentenced to, tatawag yan, sir, convicted kami. Oh. Sabi mo sa judge, sandali lang.
Pardon. Oh, bigay mo sa judge. So ipabasa mo sa judge. Oh, pardon pala kayong lahat. Oh, restored to full and political civil rights and reinstated order with a promotion one rank higher.
Making such pronouncement, napaka-irresponsible yan. You're sending the signal na you can, to sa mga policeman on the ground, I can do anything, anyway, protektado ako ni Presidente. Kawawa yung mamamayan dyan. Ano yan, sa isang police force na maraming scalawag based dun sa pronouncement ni Presidente at ni De La Rosa kung bakit hininto yung drugs, magkakaroon ka ng ganong pronouncement, equivalent yan abuse. Lalong lalala yung pagiging abusive nila.
Wala siya pakialam kung kinakasuhan niya ng NBI, di ba kinasuhan ng kriminal ng NBI. Sige lang, go ahead, hindi man niya, trabaho niyo yan. Trabaho ng NBI yan, mag-file ng kaso. Basta sa kanya lang, mayroon siyang intention na kung ito ay makonbikto, ipapardon niya. Dahil nagtatrabaho lang itong mga pulis na ito. This is in line with their duty.
Ayon sa datos na nakuha ng Reporter's Notebook mula sa Office of the Ombudsman tungkol sa mga ahensyang may pinakamaraming kasong administratibo at kriminal noong taong 2016, pumapangalawa ang mga opisyal ng Philippine National Police na may mahigit 1,000 kaso. Sa datos naman mula sa PNP, para sa taong 2016, umabot sa 88 ang nadismiss na pulis, 9 ang na-demote at 102 ang nasuspinde dahil sa iba't ibang kasong administratibo.
Sabi nga ni Chief PNP, walang pulis na hindi nagkakakaso. Na yung mga nagkakakaso, ito ay yung gumagawa ng kanilang trabaho. If we review these cases, tingnan ho natin, ano ho ba yung mga kaso niyan? Totoo o harassment lang?
To serve and protect. Ito ang sinumpaang pangako ng mga miyembro ng kapulisan. Sa mga pagkakataong nasasangkot sila sa kontrobersya, hindi maiiwasang mabahiran ang kanilang ahensya.
Tumindig kayo dyan. Maghintay ako.
Nasa kamay na ngayon ng kanilang mga pinuno at ng korte na matiyak na mapanagot ang mga itinuturong nagkasala. Hanggang sa susunod na Huwebes, ako si Maki Pulido at ito ang nakatala sa aming Reporter's Notebook.